Yo, what's up, mga kabunog, for today's video, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, ito po ang paninda natin ngayong araw na ito, papaya, ubas, at saka siyempre meron din po tayong pakwan, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, yan po ang pakwan natin ngayong araw na ito. Napakatamis po niyan, mga kabunog. Yan po ang tinatawag na F1 original, mga kabunog. So ayan, mga kabunog. Yan po, mga kabunog, ay malamig na po, mga kabunog. At siyempre, mga kabunog, meron din po tayong sweet melon, mga kabunog. So ayan po ang laman, mga kabunog. Oh, napakatamis po niyan. At siyempre papaya nga po, mga kabunog. So ayan. Napakatamis rin po ng ating paninda ngayong araw na ito, mga kabunog. At tsamba nga lang po, mga kabunog, kasi nga po mainit na pero matumal pa rin, mga kabunog. So ayan po, mga kabunog. Napakatamis po rin po ng ubas natin, mga kabunog. So ayan, mga kabunog, yan. Kikita nyo po yan, mga kabunog, napakatamis po yan. Pero bago po ang lahat, mga kabunog, maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page, na like, nag-follow po. Maraming maraming salamat po.